L G window type na dual inverter na kapag inon mo pa lang ay nag-error agad siya ng C H sixty-seven na ang ibig sabihin ay may problema siya sa kanyang fan motor. Bali hindi ko na lang naipakita no, dahil medyo masikip ang area at nagmamadali na rin si customer. Bali kinalas ko na siya at kinuha ko yung kanyang fan motor. Bali dito ipapakita ko sa inyo na magkakaiba na yung reading ng kanyang fan motor windings. At yung kanyang shafting ay medyo matigas na rin ikutin. Pero kapag meron pa yung L C at nakakabit pa yan sa unit, medyo malambot pa yan, kaya mas maganda na ikutin nyo siya kapag wala na siyang blower at L C. Dito naman ay sukatin natin yung kanyang bagong fan motor. Bali ang reading pala ng bago nating fan motor or ang reading ng ka-, ating fan motor ay kagaya lang din sa mga inverter na compressor, na dapat hindi magkakalayo yung kanyang reading or halos magkakapareho. Bali ang reading nito ay ninety-two point three, ninety-two point four. Yun lang at sana may natutunan kayo kahit konti. Maraming salamat po.